Good morning! Kumusta kayo, sir? Sir, ilang taon na kayo dito nagtatrabaho? Buwan pa ba o taon? Kumusta naman ang pagtatrabaho dito sa farm na napakaganda at napakalawak? Wow! Yun. Ayun mga ka-adventure, andito ako ngayon sa Sitio Giso ng Barangay Capalayan Ka-Adventure, Surigao City. Alam nyo ba ka-adventure, sisilipin ko ang magandang farm dito sa kanilang barangay na kung tawagin ka-adventure ay Chico Boy Game Farm. Tara ka-adventure, ating silipin at tingnan kung gaano nga ba kalawak ang kanilang farm o kung anong meron sa kanilang farm ka-adventure. Ayun ka-adventure, finally andito na ako sa Barangay Capalayan. At dito ka-adventure, dito na ako sa bungad ng aking pupuntahan na farm. Tingnan natin ka-adventure at lakarin natin ang kanilang daanan papasok ka-adventure. Tara po, samahan niyo ako sa aking vlog for this day. Yun! Ang ganda tingnan ka-adventure ng daanan kasi makulay na makulay ang mga bulaklak na dinisenyo na may-ari. At congratulations, pinagplanuhan talaga na maganda ang kanilang daanan. Sa daanan pa lang ka-adventure, maiengganyo ka nang pumasok sa kanilang farm. Yun! Ito ka-adventure ng farm na hindi ko pa alam kung anong pangalan at mamaya malalaman ka-adventure bago tayo pumasok sa main entrance nila. Kasi syempre doon naman talaga ang signage ng kanilang farm kung ano nga ba talaga ang pangalan. Na-excite na ako ka-adventure kasi ito naman ka-adventure ang kauna-unahang punta ko sa farm na ito. Yun, nag-iingay na yung mga different species sa rice fields area. Yun. At ayan ka-adventure, tanaw na tanaw ko na yung iba-ibang disenyo ng kanilang mga waiting shade. At mamaya makikita natin at malalaman natin kung ilan ba talaga ang kanilang waiting shade or receiving area. At syempre kung anong meron sa loob ng kanilang farm. Tara po! So, dapat ka-adventure kapag ka nag-explore tayo sa isang lugar na hindi pa natin alam, ma-excite tayo talaga kasi hindi pa natin alam eh. Yun. So dito sa kalagitnaan ka-adventure, matatanaw ko ng napakaraming ibon dyan sa palayan na ito. Kasi alam niyo po ba, ang Barangay Capalayan, isa rin to ka-adventure na barangay sa Surigao City na malawak ang palayan. Kasi ang palayan ka-adventure sa Barangay Capalayan ay isa rin to ka-adventure sa kanilang source of income. At syempre, pagkakaalam ko, hindi na sila bumili ng mga bigas. Yung mga nagmamay-ari nito kasi sa lapad pa ng mga ka-adventure ng kanilang palayan, sigurado akong hanggang isang taon na kanilang pagkain na bigas ay kayang-kaya. Yan. Ayan ka-adventure yung namumunga na ng mga rice fields. Yan. So ibig lang sabihin ka-adventure, sa makalawang buwan, lahat yan ay may bunga na. At syempre, pag may bunga na, inaantay na lang na pahinugin para i-harvest na sa ka-adventure at magkakaroon na ng additional income ang mga farmers dito. Shout out ako ka-adventure sa lahat ng farmers dito sa Barangay Capalayan. Yun. Ayan ang ka-adventure, tanaw, tanaw na tanaw ko na ka-adventure ang kanilang signage sa kanilang farm. Ang pangalan niya pala ka-adventure ay Chico Boy Game Farm pala ang pangalan nito ka-adventure. Yun. Ayan ang kanilang signage ka-adventure sa farm nila. Yun. At ito naman ang kanilang main entrance na may gate na white. Tara ating pasukin ka-adventure. Yun. Ayan. At syempre pagdating ko naman dito, makikita ko ang kanilang mga waiting shed na sa ngayon ka-adventure ay dalawa pa lang ang nakikita ko, pero pagkakaalam ko, mayroon pang iba nito. Yan. So ito ka-adventure yung mga kanilang mga pahingaan ng mga bisita na mayroon silang darating na mga V I P na mga visitors. At ito yung sentro ng kanilang farm. Malinis at talagang nature na nature. Ayan. At ito yung kanilang rest house. Ang gandang disenyo. At syempre, mahilig sila sa bulaklak. Sa ngayon nakikita ko na maraming iba-ibang kulay ng mga bulaklak adventure. Ayan. At dito nakikita ko adventure yung dalawang pahingaan din nila. Bali apat lahat. Ito yung kabuuan nito. At ang napapansin ko adventure, ito yung kanilang pathway na doon pupunta sa pinakamalaki nilang receiving area. Yun. Maganda ang kanilang receiving area.
Good morning! Kumusta kayo, sir? Sir, ilang taon na kayo dito nagtatrabaho? Buwan pa ba o taon?
Buwan.
Kumusta naman ang pagtatrabaho dito sa farm na napakaganda at napakalawak?
Ito naman. Rinlo ra, linis-linis lang.
Wow! You. Ayan ka-adventure, ikutin natin ka-adventure yung pinakabungad ng kanilang farm na ito ka-adventure. Ayun, mayroon silang mga steps na ginagawa para syempre ka-adventure, mas safe ang mga taong pumupunta rito. Ito naman ka-adventure yung kanilang rest house. Ayan. Kasi ngayon ka-adventure, maulan dito sa Barangay Capalayan. Ayan. So ito yun. Ito yung kabuuan ng farm, sa sentro ng farm ka-adventure. Kung makikita natin ka-adventure, maraming mga bulaklak na iba-ibang kulay. Isa ito ka-adventure sa nagpapaganda sa farm na ito. Tara, didiretso pa tayo ka-adventure. Yun. At para sila ka-adventure mga tanim na mangga. Pero karamihan ka-adventure na nakikita ko ay maraming mga buko. Mga puno ng buko ka-adventure. Yan. Sa ngayon ka-adventure, ako'y nagpapayong gawa ng maulan ngayon dito. Yun, meron silang mga steps pa rin na sinusundan natin. Ayan. So kailangan talaga natin mag-ingat ka-adventure kasi medyo madulas ang daanan kasi sa Surigao ngayon. Kung tawagin na ulan ito ka-adventure ay binabaye. Mahina lang siya pero hindi siya tumitigil. Yun. Tara, diretso pa tayo ka-adventure. At dito nakita ko na yung mga, meron silang mga magagandang rooms na pwedeng istihan overnight ng kanilang mga V I P visitors. Yan, ka-adventure. Maganda yung disenyo at maganda yung kulay ka-adventure. Itong farm na to ka-adventure talaga namang pinagplanuhan kung paano talaga ma-relax ang may-ari nito. Yan.
Yun, tutuloy pa tayo ka-adventure. Maganda ka-adventure sa kanila kasi mayroon na silang mga solar. Yan, kapag kagabi maliwanag to sigurado ako. Tutuloy pa tayo ka-adventure. Yan. So dito, talagang malapitan natin makikita ka-adventure ang kanilang mga alagang mga manok. Ayun. Na dito talaga pa ka-adventure maganda pakinggan yung mga tilaok ng mga manok. Ayan. So yan ka-adventure. Uniform ang kanilang mga tirahan ng mga manok na yan. Ayan. Hanggang sa baba pa yan ka-adventure. Yun. At dito naman sa kabilang side ka-adventure makikita natin, medyo mababa na konti. At napakaraming punong buko or niyog ka-adventure kasama na yung mga kawayan. Na isa rin siya nakakatulong dito sa farm para mas lalong lumamig ang area kahit na summer. Yan. So ganun lang ka-adventure pag may time, kailangan sumilip sa magandang farm. Dito sa Barangay Capalayan, ito pala yung nakikita kong farm. At napakagandang lugar ang Barangay Capalayan ka-adventure. Yun. Bye ka-adventure! Raul Adventure. Bye everyone!